Sa isang maliit na baryo sa probinsya, nakatira ang batang si Benjie. Panganay siya sa limang magkakapatid, at ang kanilang pamilya ay nabubuhay lamang sa pagsasaka. Dahil sa hirap ng buhay, hindi kayang pag-aralin ng kanyang mga magulang ang lahat ng kanilang anak. Ngunit kahit ganito ang kanilang kalagayan, may isang bagay na malinaw kay Benjie: gusto niyang maging engineer balang araw. Kahit bata pa, matyaga at masipag na si Benjie. Sa araw, tumutulong siya sa bukid, nagtatanim, nag-aani, at nag-aalaga ng kanilang kalabaw. Sa gabi naman, nag-aaral siya sa ilalim ng liwanag ng gasera dahil wala silang kuryente. Hindi naging madali ang kanyang pag-aaral, palaging gutom ang kanyang sikmura, luma ang kanyang mga gamit, at madalas ay lakad ang kanyang biyahe papunta sa paaralan na nasa kabilang baryo. Ngunit hindi nagpatinag si Benjie. Tuwing Sabado at Linggo, naglalako siya ng gulay at prutas sa bayan upang makadagdag sa kanilang kita. Ginagamit niya ang natitira niyang pera para bumili ng aklat at papel. Kapag may pagkakataon, nagbabasa siya ng mga lumang libro tungkol sa agham at matematika na hiniram niya mula sa kanilang paaralan. Sa kabila ng lahat ng hamon, naging valedictorian si Benjie noong high school. Nakatanggap siya ng scholarship mula sa isang foundation sa lungsod. Dito nagsimula ang kanyang mas malaking laban, ang kolehiyo. Sa kolehiyo, nakituloy si Benjie sa isang boarding house kapalit ng pagtulong sa mga gawain sa bahay. Ginamit niya ang natitirang oras niya sa pag-aaral at pagtuturo ng iba pang estudyante bilang tutor. Minsan ay napupuyat siya sa paggawa ng mga proyekto, ngunit laging nasa isip niya ang pangarap na makatulong sa pamilya. Makailang ulit siyang napaiyak dahil sa pagod at hirap, pero hindi niya sinukuan ang kanyang pangarap. Sa huli, natapos ni Benjie ang kursong Civil Engineering bilang magna cum laude. Sa unang taon niya bilang lisensyadong engineer, nakapagtayo siya ng maliit na bahay para sa kanyang pamilya. Ngayon, si Benjie ay isa ng matagumpay na engineer na tumutulong sa kanyang komunidad. Bukod sa paggawa ng mga tulay at kalsada, nagbibigay rin siya ng scholarship sa mga batang mahirap ngunit masipag. Lagi niyang sinasabi, ang kahirapan ay hindi hadlang sa tagumpay. Kung may pangarap ka at pinagsikapan mo ito, walang imposible. At si Benjie, ang dating batang nangarap sa ilalim ng gasera, ay patuloy na inspirasyon sa kanyang baryo at sa marami pang nangangarap.